Yan, yung mga ano, mga alaga ko. Yan, sasabayan ko silang kumain. Yan. Nagutom daw sila, kaya pumunta sila doon sa may ano, parang ano, anong pangalan yan?
Very.
Hindi, anong pangalan ng ano, yung kainan na yan? Anong pangalan?
Yung?
Yung kainan na yan, anong pangalan? Anong pangalan niya?
Ano lagi yung pangalan nila? Ay, pangalan nila.
<laughs> <laughs>
Pag kaya nasa gulot ko. Katawa. Wala mang pangalan to.
Walang pangalan, oh. Nandun sila. Kakain sila ng anong mga kinain, mga ano, mga sisig, chicken fillet, mami, like that.
Gulot, oh. Pipanganan. Pipanganan ko.
Yan, yan sila, oh. Pakita mo, pakita mo sila, pakita mo, pakita mo kayo. Yan, nilibre ko yung mga yan, oh. Nagugutom daw sila, nagutom. Baliktad. Nagugutom daw sila, ayan. Oh. Ayan, oh. Ka-video call ko sila. Ayan. Sasabayan ko silang kumain. Ay, papainit ko yung aking pagkain. Ayan. Papainit ko yung pagkain. Dahil mga ano, mga alaga ko, mga ano, kasama yung anak ko. Alaga ko mga bata sa Santa Rita, San Agustin, Pampanga. Ayan. Gutom daw sila eh, kaya sabi ko, eh, kumain kayo. Send ako sa ano, sa GCash. Babayad ako sa GCash. Yung ulam ko, oh. Oh, yung ulam ko, oh. Ah, kaldereta.
Overload na pa mabulig ka mami. Ay na naman lagi siyang tantan. Sabi ko na sana mo kasi,
Ayan sila, ayan, ayan sila, oh.
Magar dyan, oh.
Papainit ko sa ano, sa may microwave. Papainit ko sa microwave yung ano, yung aking ano.
Anong ulam mo pa?
Kaldereta. Papainit ko sa microwave yung aking ulam. Ayan.
Yan na. Yan sila, mga makukulit ko, mga alaga, kasama ang anak ko. Yan o, ang anak ko.
Ba, ito pa, oh.
Prince Prairie. Yan. Pakita mo, pakita mo, pakita mo yung mga pagkain nyo. Pakita mo yung mga pagkain nyo. Yan, oh, yan. Ang sasarap ng mga ano, pagkain, ah, oh. Sarap ang ulam, wow. Wala bang libreng sabaw dyan? Wala bang libreng sabaw? <laughs> Patong natin dito. Patong natin. Wait lang. Kaya ko silang kumain. Yan. <clears throat> Kumain. Busog sila, busog. Busog sila, oh. Approve? Busog kayo, busog, busog. Ha? Okay? Approve kayo, approve, busog. Busog daw, busog, busog, busog ang mga kabataan. <laughs> Approve. Ayan, anak ko, yan, ang anak ko.
Kasama niyo yung mga barkada niyo. Hanggang dito na lang. Bye. Masaya sila kasi ano, busog sila. Ayan. Pakita mo mga barkada mo. Pakita mo yung mga barkada. Kumakain pa sila. Ayan sila, busog oh. Hindi makatayo.
Busog. Di makatayo yung mga bondat.
Ah, sige, hanggang dito na lang. Bye.